So,
Yun ako dyan mo. Kalawat ka.
eh.
Kaya nagkatutok na ako.
Ano yun?
Hindi mo
Dahan-dahan lang tayo guys kasi ah, uh, may tendency andyan na yung yung mga ano guys, yung mga wildduck. Bali guys, yung palayan nila paring Eric nandun sa kabila. So pag uh, mga bandang tanghali napunta sa palayan nila, uh, sinisira yung palayan. So ayan guys, hunting natin dito guys ano, sa sa kabila, kabilang abayo guys. Ayan si Boss Lester, ay yung sniper natin guys na napakalupit. Boss, kaway-kaway boss. Ayan guys, si paring Eric guys, nakauna na. Bali meron din siyang airgun na pangmalakasan.
Ikaw na ile.
So yun guys, hindi na dali yung ano guys, yung ibon kasi ang layo na guys. Nilapitan na booster, medyo malayo na yung konti. So yun guys. Bali, yan, puro tubig guys oh. Boss. Ayan guys si booster, yan. Medyo basa na guys, yan.
Ini lah.
Guys, ando guys yung ibon oh. Yan guys, ang dami guys oh. Haro, hi. Hi. Ha? Hi na.
Hindi pa ako mo? Ay, may tama?
Hi. So yun guys, meron tayong huli guys oh.
Yun ako dyan mo. Kalawat ka.
Eh.
Kaya nagkatutok na ako.
Ano yun?
Hindi mo
Ayan guys, kilikili oh. Yari.
Ilo ko dyan.
Oh, gano'n na.
Oh, kilikili.
Grabe ayaw.
Grabe. Dali.
Uga ka dyan, uga dyan.
Saan man ito? Ha? Oh, di dyan ito. Payo nagaluwas. Gar ka na. Nako tira mo payo.
Oh.
So ayun guys, yari.
Hindi ko
Tiga tiga ito gawan mo na.
Ayan guys, nabawasan yung bali guys, bali kung nakita nyo kanina, ganun, ganun karami yung bumabagsak sa palayan nila paring Eric.
Kaya nagsitangan, grabe, nag, nag, nag ano, naga, nagabaral-balyo ba ka? Puro bag-bag. Ano ko na, ano, ano ko dyan, oh.
Ganun karaming uh, wild duck guys. So ayun, at least nabawasan ng isa. May pangulam pa tayo. So ayun guys, tara. Hanap pa tayo.
Yung pareho.
Pare.
Pwisto yung pag ano. Pagkaaga, mga punay.
Yan. Ayun guys, marami pala dyan ibon guys pag umaga. Sabi ni paring Eric. Ayun guys, si Boss Lester, titira si Boss Lester guys ng tukmo.
Telescope yung kada mo na electric tinama.
<laughs> Oh, si Paul. Si Paul, boss, ko na boss. Si Paul. Ata ka. Talaga na na. Nailingon. Hanap natin guys kung saan nahulog yung ibon. Yan boss, nawon. Boss. Yan. Yan guys, dali boss. Malupit guys si Boss Lester ko. Yari. Ayan guys. Ah, tukmo guys. Perwisyo sa ano, sa palayan guys. Mga ano yan, mga perwisyo sa palayan guys. Yung mga tukmo na yan. Mga kasama yan guys ng ano. Yung nga sa palayan nila paring Eric, talagang ang dami niyan. Pag uh, hapon, tanghali. Napakadami guys. Kaya guys, tinawagan tayo ni paring Eric. Ayan, uh, marami daw silang perwisyo mga ibon na ano. Boss, kada boss. Yan yung mga booster ko. Yun oh. Nadali sa pakpak guys. Nice one boss. Ayan guys, ang dami oh. Ayan oh, ang dami oh.
Ito sa may abot-abot.
Udah direk. Udah di sana arani. Udah tiga direk pa dyan ha. Direk. Malayo ga. Pag. Gako ito ito.
Bantay mo sa kurit.
Ay, tama yan.
May baga, di na kaya sa duwa, oh.
May tama yan.
Gumara. Malay pa.
Hmm, alangkaw.
Hindi malayo.
May tama itong sa lupa, no?
Oh, di nga nagalayo.
Ay, taringting. Sa lalayan.
Sir Diuto.
Taringting. Sige lang, bababay lang.
Uy, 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 bagsak.
O, ito sir, may tama ito sa bago pa.
Tama ito ba siya hindi siya pagalanom? Sabi na dilom pa rin. Ay, ito. Ayun mo sana yan.
Ito, ito, ito. Oo. May nagdapo ka sa bago ora.
Saro, may tama tama bago liyan saro.
Ora, may tama yan, may tama yan.
Yung ginawa ko, oh, oh.
Maga, maga.
Maganda na.
Maganda na. Eh, may tama na, boss.
May na.
Bisa, bisa.
May tama na yan.
Gibon sa lang di ko, di ko oh.
Oo, iyo, iyo, iyo. Ayun guys, meron kuha na ni parang Eric yung tama natin. Ayun guys, nawawala yung natin guys. Ayun guys, malungkot ating mga kasama. Ayan. <laughs> Dalawa na sana.
Basa tayo guys, basa.
Basa. Ay, si Boss Lester, napalaban na oh. Boss Argel. Wala na. Finish na. <laughs> Negative. Balik guys, yun yung palay na binabantayan nila parang Eric. So kalimitan guys, andun yung mga mga ano, mga damulog, mga wildduck na pupunta. Yung palay guys, nilalamutak na yung lupa. So kaya kaya natin huntingin guys. Ayan guys, balik catching cook tayo ngayon. Ayan, nagisa si Papa Chits. Kinis, kinisa na ang bawang at uh, bawang at luya.
Dali tayo.